Kain! This is my first time to cook IGADO. It's my favorite. Pork liver. Nilagyan ko ng chili flakes para medyo maanghang. Walang red pepper, kaya red bell pepper. Green ang ginamit ko. So good. Favorite ko to, kaya tinry kong ako mismo yung magluluto. Para at least marunong ako magluto ng favorite ko. Diba? Tapos may Coke kami. Pero nakalagay sa tasa with ice cubes. Sarap. Chicken liver, pork liver, favorite ko. Tsaka chicken gizzard, yan. Mga favorite. Ang dami kong naluto eh. Sarap. I love it. Favorite ko din yung green peas, yung potato, kaya lahat ng favorite nandito. Sarap. One more. Last. Sobrang dami ko na nakain. Plus may Coke, di ba? Sarap. Exercise later na lang talaga.